O yan, magche-chef daw siya, magche-chef. Pagka ano niya. O, anong gusto mo paglaki mo?
Chef.
O, so sige. Ang lulutuin natin eh, munggo na may paa ng manok. O, ano yung mga sahog dyan? Ano yung mga sahog? Ano yung mga sahog? Dapat alam mo, nagche-chef ka eh.
Malunggay. Malunggay, bawang, sibuyas, okra.
O, bawang, okra, ano pa?
Yung munggo.
Dapat dahon nga ng ano, ng ampalaya, di ba? O, bili ka ng ampalaya kahit na yung ano lang, maliit lang. O, lagyan mo ng konting luya para ano. O, yan, yan, namimili ka na. O, yan, o. O, yan ba ang kailangan mo? Yan ba ang kailangan mo? O, yan, luya. Nakapamili ka na ba? Paano ba mamili ng ano, ng okra na sariwa? Yung ano, yung di matanda. Ah.
Puputulin yung dulo.
O, puputulin yung dulo. Kapag ka naputol, ibig sabihin, pwede na.
Pwede.
Ah, yun ang maganda dun eh.
Ano nga yung ano?
O, kapag ka mamimili ka, dapat, o, yung kamatis, nakapamili ka na. Nasaan yung kamatis natin?
Yung kamatis kanina?
Ayun, yung kamatis. Tignan natin kung talagang magaling na chef to. O, mamaya, ikaw magluluto niyan, ha? Oh, chef ka ba? <laughs> Bakit nagreklamo ka? Ha? Ba't nagreklamo ka? <laughs> Chef ka eh.
Hoy!
Oh. Meron bang chef na tamad? Tamad magluto?
Tok na ako eh.
Hindi, dapat ikaw magluluto niyan. Eh, ikaw bumili niyan eh. Di ba na yan, oh?
60 na lang.
Matututo ba mag-chef kung hindi mo tamad magluto, ha?
Ano na lang?
Ay. <laughs> Oh, ano ba?
Wala na.
Aw. <laughs>
Okay na! Dapat may price to pag masarap.
Aba, ang bilis ah. Chef na chef ang datingan. Ka, chef, mabilis kikilos.
Ang sakit sa mata.
<laughs> Yan ang chef. <laughs> Naiiyakan.
Sa lahat ang pwedeng iyakan, sibuyas pa.
<laughs> Buti nga sa sibuyas ka umiiyak eh. <laughs> Kaya mo, malapit ka nang iiyak sa lalaki. <laughs> Oh, ano yan?
Luya.
Ganyan ba magbalat ng luya?
Yes.
Ah, ano ba mga pinaka the best way para mabilis magbalat ng luya?
Kutsara gamitin.
Ah, ganyan pala yun.
Diba?
Hindi pala kutsilyo.
Hindi kutsilyo. Wag.
Kailangan?
Dapat kutsara para balat lang yung matatanggal, hindi laman.
Ah, galing. Ang galing ah.
Siyempre, ikaw nagturo sa akin ito. Ang galing.
<laughs> Ako pala yung nagturo. <laughs> Anak ng teteng ka, binisto mo naman ako. Imbis na...
Beto, masyado ka nang magaling umarte, di dapat ka nang bistuhin.
<laughs> Ayan. Nahilig ko sa pagluluto eh. Ayan. Kaya tinuturuan natin magluto. Mag-chef daw siya eh, pagka, ano, pagka siya nakapag-ano.
Gusto ko ito naman yung magiging specialty ko, hindi na adobo.
Oh, ganon? Oh.
Oo, favorite ko tong ano eh, munggo ng paanong manok.
Munggo? Oh, sarap nga niyan. Oh, ayos ah. Ayos yung pagbabalat mo ng ano ah.
Diba?
Talagang mas mainam palang pambalat ang ano ah. Ang kutsara kaysa sa kutsilyo, no?
Kutsara.
Okay, ayos. Paano ang kamay pag naghihiwa?
Dapat ka ganyan para di ka mahihiwa.
Oh, ah, galing talaga.
Diba? Para kuko mo lang yung sasayad, hindi yung kamay mo.
Oo, kailangan pag maghihiwa ka, ganun pala.
Oo.
Okay, now I know.
No.
<laughs>
Kunwari di ka naturo sa akin.
Oo, oh, hindi ako nagturo sa'yo. Oh, tapos sa ano naman, ang bawang naman. Oh. Uy, ba't ganyan ginawa mo?
Para mabilis.
Hindi ba dapat tinitibag yan? Lagay mo na kaya rito, tapos i-blender mo, tapos yan. <laughs> Oo.
Na-blender natin.
Oh, sige, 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 sige.
First time ko lang gagamit niyan.
Oo, oh, okay, gawin mo.
Teka lang, di ko pinababalatan lahat eh.
<laughs> Hindi, sige, doon na mababalatan yan. <laughs> Pagka naging chef ka na, pag-aralan mo yung ano, yung maghiwa ng mabilis, ha? Oh, ano naman yan?
Malunggay.
Oh, ba't ginaganyan mo?
Watch and learn kasi.
Ah, ganun pala yung pamamaraan sa pag ano ng malunggay para mabilis.
Oo. Oo.
Oh, di ba? Tatatanga-tangahan mo na ko, no?
Oo.
Ah, ganun pala yun. Madiskarte talaga. Pwede mag-chef to. Pwede mag-chef to talaga. Oh, kamusta na yung niluluto mo?
Hinalo-halo ko na sila. Nilagay ko na yung mga sangkap na hiniwa ko kanina.
Lahat? Nilagay mo na?
Hindi ah, nandito pa yung palaya. Maya pa yan.
Ah, sa huli na yan para hindi pumait yung ano, no? Nilagyan mo na ng pampalasa.
Ah, andyan na ito patis.
Ano nilagay ng pampalasa?
Patis!
O, patis. Tapos ano, yung Knorr cubes, mga ganon.
Oo, yung part cubes.
O, yan, okay. 4 cubes. Tapos ano, paang ano mo, no? Pero okay lang yun, tayo naman ang kakain.
<laughs>
Hayaan mo na.
Wala kayong pake.
<laughs>
Dapat pag nagluto kayo, maganda kayo, cute kayo.
Ay, ganun ba yan?
Oo.
Oh, sarapan mo, ha?
Pero pag tinamad ako, minsan kailangan pangit din yung gumagawa.
<laughs> Tignan natin mamaya kung masarap. I-judge siya ni, ano, ni Madam. <laughs> Basta, oh. <laughs> Oy, be.
Ah.
Tikman mo raw yung niluto niya. Yun, pinaghirapan niya yan.
Ikaw nagluto?
Ah. Siya nagluto niyan.
Oh.
Tinuruan ko kay chef nga, eh, chef eh, di ba?
Ako rin namili ng mga sangkap.
Oo, siya rin namili na sa kwapa. Oh, makikita mo sa video yan, ah.
Mama, pahinong yelo eh.
Ano, okay na ba? Ano sa tingin mo?
Pwede na, pwede ka na mag-isa. <laughs>
<laughs> Palayasin na to. <laughs>
Mama!
Oh, si mama, patikimin mo. Si mama, patikimin mo. Tignan mo, ma, kung pasado na yung luto niya, ah. Luto niya yan, eh.
Luto mo yan?
Oo, luto niya yan.
We.
Oo. Ano, pwede na lang, ma?
Pwede na.
Pwede na lumayas? <laughs> Pwede na mag-isa. <laughs>
Porket ako nagluto ngayon, ikaw lang.
Eh, si kuya mo, patikimin mo si kuya mo.
Sabihin mo daw matabang.
<laughs> Sabi mo, tumang. <laughs>
Okay na.
Okay na?
Ah, okay. Pasado na, kuya.
Wow.
Siya ba talaga nagluto niyan?
Siya.
Masarap naman, okay ka lang di.
Masarap naman pala eh. Okay. O, di ba?
Sinabi ko lang, pwede na ka.
Pasado. Nice. Ano masasabi niyo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Sinabi ko na pwede na siyang mag-isa kasi nga hindi pwedeng pwede na siyang mag-asawa kasi bawal pa yon.
Ah, ano masasabi mo?
Sorry.
Ano masasabi mo?
Masarap.
Ah, okay na, okay na, okay na.
Oh.
Okay na, pwede.
Ah, okay.
Pwede na maging chef.
Measure it.
10 out of 10.
Ayos, ayos, ayos.
Measure it.
Mission na no, mission success.
Mission success.
Okay, chef!
Francine Micaela Eribe.
Natamad! <laughs>
Wow, nagsalita yung palagi na ako sa kwarto.
<laughs> Ay, naku, naku, naku. Nagagalit na naman. <laughs>